So ayan guys, uh, paalis na po ang ating idolo, General Camote.
Ride safe.
Right safe sir, right safe. Uh, alright. Second checkpoint. So dito sila Malaybalay City. Right.
Ngayong araw, inyong masasaksihan ang pinakaunang Boss Ironman Motorcycle Challenge twenty twenty-four na dito mismo ginanap sa Mindanao. At itong event na ito ay may temang Discipline, Endurance, and Prestige. At base sa inyong makikita ngayon, bawat motorsiklo ay dapat minimum of four hundred c c pataas. Grabe ang lalaking motor nito. At ito ang isa sa kanilang challenge. Dapat makumpleto nila ang twenty-four oras na biyahe alinsunod sa kanilang itinakdang ruta. At para sa kaalaman ng lahat, ito po ang kanilang itinakdang ruta. Magsisimula sila sa General Santos City at matatapos din sila sa General Santos City at may pitong checkpoint silang dadaanan sa kanilang biyahe. At wag na natin patagalin pa, sabay-sabay nating panuorin ang twenty twenty-four Boss Ironman Motorcycle Challenge. Tara!
So ayan guys, uh, paalis na po ang ating idolo, General Camote. Alright. General Camote from Ibo. Let's go, let's go. Tol, ingat tol, ingat po. Alright. Ingat po.
Ride safe.
Right safe sir, right safe. Uh, alright. So ayan guys, uh, ready po, ready na po sila sa kanilang third checkpoint sa to Villanueva. Sir, ingat po sa biyahe sir, ingat. So for third checkpoint, Villanueva, Misamis Oriental. Parating is uh, Gensan ba to? General Santos. Now is Malaybalay City na sila sa kanilang second checkpoint. So ayan. Alright mga idol. Ayan, dami nila guys. Ang gaganda ng mga motor, ang lalaki. So nag-take off daw sila kanina sa Gensan alas otso. So ngayon Malaybalay City. So dami na, papara- parating na na parating yung iba. Yan. Time check, mga mag-aalauna pa lang guys, pero marami pang parating. Ito for the second checkpoint. So dito sila Malaybalay City. Right. So ang daming paparating for the second uh, checkpoint. Ang daming paparating guys. Ayan. Alright. So guys, grabe. Oh, hindi ako nagkakamali, mga mahigit, mga limang daan to sila. So palabas na sila sa kanilang second checkpoint, papunta na sa third checkpoint. Woo! Boss, ingat sa biyahe, boss. Ingat, ingat. Woo! Palabas na sila, papunta na sila sa kanilang checkpoint, sa third checkpoint Villanueva. So ito is the second checkpoint natin, Malaybalay City. Boss, ingat, boss, ingat. Approaching, approaching second checkpoint. Ayan, paparating na naman for the second checkpoint.
Nice one! Ride safe mga idol! Ayan guys, sa alas dose, approaching for the second checkpoint. Ayan! Ayan guys, ang dami paparating for second checkpoint, Malaybalay City. Ayan guys, uh, wa alauna. Ah, parating na, marami nang paparating. Ayan, approaching, ang dami. Nice! Oh, ang tindi! Yung palabas dun sa City Hall guys is yun, tapo, uh, tapos na silang magpalista for their uh, second checkpoint. Ayan, ride safe mga idol for the third checkpoint doon sa Villanueva. Alright! Namang papasok is, uh, papasok sila for their second checkpoint. Alright! Alright! Checkpoint! Second checkpoint! Woo! Wala tayo Goldwing oh! Idol! Ito ang ating idolo, General Kamote. Si General. Sir, magandang gabi. Taga saan po, sir? Cebu. Uy, taga Cebu pa si sir. Kumusta yung biyahe, sir? Kumusta? Okay ra. Okay, okay kayo. <laughs> Taga saan po kayo, sir? Taga saan po kayo? Cebu. Cebu? Yes. Alright, ato mga amigo from Cebu City. Ingat kayo, sir. Kumusta biyahe? Kumusta, sir? Kumusta? Ayos. Ingat, uh, ingat sa third checkpoint, Villanueva. Alright. Saan po sila, sir?
Bataan. Bataan.
Uy, guys, taga Bataan pa sila si sir. Dumayo pa dito sa Mindanao para sa Boss Ironman. Alright. So, kumusta biyahe, sir? Kumusta? Alright. So, ingat po sa third checkpoint natin, Villanueva, sir. Sir, taga saan kayo, sir?
Taga Jensen, Jensen.
Jensen, kumusta biyahe, sir?
Ayos.
Ah, my third, my third checkpoint pa, Villanueva.
Yes.
<laughs> Ingat, sir. Ingat po. Ingat, ingat. <laughs> So may mga riders din tayo from Luzon. So hi ma'am, ingat po, ingat po sa biyahe. Alright, shout out po kay ma'am. <laughs> Alright guys, uh, shout out namin yung kapitbahay namin from Minsi. Alright. Dol, ingat Dol, ingat Dol, oh. Alright. Alright.
Let's go, Villanueva. <laughs> Third stop. All right, let's go.
So dito lang tayo guys. So sa lahat ng mga riders, uh, ride safe. At sa lahat ng bumubuo ng Boss Ironman, maraming maraming salamat. So ito pala si RENTOMZ T V. Kita-kits sa ating next vlog. Bye-bye. God bless and rock and roll. Oh yeah.